May pasalubong yung amo ni Mary sa amin ng chocolate sa McDonald's at ice cream chocolate at ah, pizza gawa ni Mimi.
Ayun na, dali, dali. Dali. Ay, dai, dai. Bye! Magrelos tayo.
My friend from Indonesian.
Dai, halika dito, dali. Kay Catherine muna tayo.
Ah,
Hi guys, dito Catherine. Nakalibre ng ice cream. Ayan o, may pizza kami ginawa.
ah.
Kada made uh, homemade pizza, guys.
Eh, eh, eh. Bagi wahid. Bagi wahid, madam.
Yan, amin yan. So yun na nga, nandito si Farida.
Wahid.
Oh, libre ni Amo, ice cream McDo. Ah, ayan, ayan, wahid wahid.
Jeruk es krim asyik. Iya,
Hi.
Yun nga, nagluto si Mimi ng pizza
Very good.
Halo, hai.
Eat well.
at may ice cream sa McDonald's.
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. <laughs> Ice cream good. <laughs>
Yala sawi ko, ala sawi ko, itu sawi ya.
Nilagay mo na? Ilagay mo yung kay Tato tsaka kay Madam para tumigas.
Eh, tapos na, tapos na.
Ah, bonia alat deh, hello.
Maramsam niya yung isa, ha?
Oo.
Hmm. Tataba talaga ako dito lalo pag dito magtambay.
Alam mo ba kahapon yung nagalit kami sa amin?
Mm.
Tikim ako ng tikim kaya <laughs> nabusog na ako.
Mm. Sarap.
Mamaya na ako. Kain muna ako ng ano. Kain muna ako ng pizza.
Bumabawi sa pagkain paggabi kasi pag umaga kasi walang pagkain talaga. Indomie at uh, sambusa, ganun na yung mga kinakain. At nakabawi ngayong gabi.
Amin yan. So yun na nga, nandito si Farida. Oh. Libre ni Amo, ice cream McDo.
Mm.
Lamun tangannya kata nih asal. Makan. Iya,
So, ayan na nga. Mm, kain.
Mm.
Kain.
Sarap.
Kain.
Sarap pag libre. <laughs>
Wah, nylon langka.
Sarap pag libre.
Kayaknya waktu lupa dia itu gue. Kalau sih sih
Haggard na, napagod na.
Dono
Yun na nga.
Hindi pa tayo nakalahati.
Hindi pa kalahati ng buwan ng Ramadan. Haggard na.
Yakin dengan dia waktu tangan.
Mm, sige, kain tayo.
Mm.
Yummy, yummy. Maliit lang, maliit lang.
Iya iya, kan kan bawa atas mang dia.
Nabusog na ako.
Tadi nganu anu
Maliit nga lang yung ginawa ko. Tinikman ko lang. Masarap naman.
Udah di bangun coba dia
Ayan, guys.
Mm.
Pizza.
Sing esok kita ngomong sama dia itu. Jadi yang ngomong siapa si mama dia bisa mah nomor nih asa.
Gawa lang ni Mimi yan, guys.
Nag-live ka kanina tapos saglit lang.
Naputol eh.
Sarap.
<laughs> Tinamad ako.
Sarap pag libre.
Kami na kami sama baba.
<laughs> Wow!
Sarap pag libre.
Yummy, yummy!
Kami di sawi ko sama sawi video.
Mm.
Ha?
Kaya karami na sa video.
Walang Ramadan, haggard
Ay,
Sabi tahan kecap,
na.
parang lusaw na siya ah.
pakai kecap mah hello.
Sige, kain tayo. Yummy, yummy!
Mana?
Maliit lang, maliit lang.
Mary, iti sawi agonya anak sawi video.
Nabusog na ako. Hello.
Mm.
Kalas iti.
Pumunta lang ako dito sa may kusina kasi
Ada ka tawan. Ay, wa!
Iyo, iyo, iyo. Iti kalas sawi anak.
inutusan ako ng amo ng kapatid na kapatid ng amo kong babae.
Amunang mo iyo, amunang.
Kaya bye-bye! At magbabantay <laughs> bata na ako.
Mary.
<laughs> Magbabantay bata pa ako sa labas. At yan, nandito na ako sa labas. Nagbabantay bata na ako. Nagsuswing yung alaga ko.
Kasi
Ha? Just sway, sway! But in your head! Ito naman eh, playground kung saan dito nagpo-football yung mga lalaki, mga batang lalaki.
Siya
At ayun, anong oras na ba ngayon? ten ten na po ng gabi. So, uh, matatapos, matatapos kami twelve thirty, mga ganun. Pinakamatagal na yung twelve thirty pag may pasok yung mga alaga. Ngayon kasi may hanggang March eighteen, hanggang March eighteen lang may pasok yung mga alaga ko kasi nag-i-exam kasi sila ngayon. Hanggang March eighteen matapos. At pag wala namang pasok na, nakakaakyat kami ng mga alauna, alas dos na ng madaling araw pag walang pasok. Tapos ang gising naman namin is, pag walang pasok, ang gising naman namin is ten o'clock. Pag ten o'clock, tapos baba na para mag-start na sa pag, pagtrabaho namin. At pag may pasok naman, matapos kami twelve or twelve thirty ng madaling araw. At uh, bababa naman kami alas otso ng umaga. Kasi nag- nag-iba yung time ng Ramadan, time ng pagpasok nila at time ng pag-uwi ng mga alaga ko kasi nga Ramadan. At yun nga, ang hirap kasi nag-a-adjust pa sa oras na naman at haggardness na talaga at antok. Kaya ngayon ako panay kape, kape, kape na lang talaga ako pampa, pampawala ng antok. At yun nga, busy-busy palagi. At ayan, lumapit yung alaga kong lalaki, inuubo-ubo pa siya. No, I don't like. Kalas, throw. Kalas, throw. Merno, la, don't let, don't let Shama eat that. Kalas, throw.
At so, ayan na po guys. At maraming salamat. Uh, update lang po ito. At uh, uh, please do subscribe, like, hit, and uh, click the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga videos. At pasensya na, hindi ako nakapag dalaw-dalaw talaga ngayon kasi as in grabe, sobrang busy. As in, uh, nag, uh, nagmamadali ako sa aking trabaho kasi yun nga, may, may magbabantay bata pa ako. At yun nga, ang hirap mag-adjust. So, maraming salamat. God bless us all. Bye! Good night, everyone!